Hello po, kamusta po kayo?
Mabuti po.
Ano pong pangalan nila?
Yan na lang po sa umaga.
Sa gabi?
Hanilyn po. <laughs>
<laughs> Gusto ko yon. Ilang taon na po kayo dito sa Canada?
Ah, magfo-four years na po sa October.
Ano pong work po nila dito?
Um, dati po akong nagma-McDonald's, tapos nag-P R ako, nasa airport na po ako ngayon.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Kasi, um, compare galing kami sa Middle East, sa Abu Dhabi, maganda naman yung place pero ang problema lang talaga is hindi nakukuha yung permanent residence doon. At dito sa Canada, maganda siya for retirement, for long-term purposes talaga. Kahit uuwi tayo ng Pilipinas sa Canadian citizen, kung may mga ipon tayong pension dito, mas malaki siya sa ika-convert sa pera sa atin.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto pong magpunta dito sa Canada?
Um, expect worst comes to worst. Kailangan masipag talaga dito at hindi talaga dapat panghinaan ng loob kasi walang ibang kakapitan kundi bulsa, bulsa nyo lang po. <laughs> Yan lang po yung kailangan dito sa Canada.
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? Oo, hindi, at bakit?
Oo naman, masaya ako dito sa Canada. Um, dream come true na nakapagpunta tayo sa ganitong lugar, ganitong kagandang bansa. Dos, sabi ng iba, hindi daw. Pero depende naman din yan sa point of view ng bawat isa.
Yun lang po, maraming salamat.
Salamat po.
Bye!